Yo, what's up mga idol? So karon mga idol, so ngayon mga idol, so yung mga idol, samahan nyo kami mga idol. Siyempre wala pa tayong tattoo mga idol. So sasamahan natin yung anak natin, anak ko pa. <laughs> So ihahatid natin siya sa ano mga idol, sa kanyang eskwelahan. So malapit lang naman mga idol. At syempre, update lang tayo mga idol kasi nga wala pa tayong tattoo. So yon, para may ma-upload naman tayo, no. So shout out nga pala sa ating mga followers dyan at sa palaging nanonood mga idol. So God bless sa lahat. So yun mga idol, syempre, oh, 1:45 pala yung ano niya, yung klase niya. So oras ngayon mga idol is 1 PM. So medyo makulimlim doon mga idol, oh. So siguro uulan to mamaya mga idol. So yon, syempre ready na yung ating ano, ready na yung ating tawag dito, ating tawag dito, big bike. So yun mga idol. <laughs> Okay mga idol, yung ating pinaka famous na helmet. So 10 years na sa akin to mga idol. Nabili ko lang to ng 300 pesos. So yun oh, napakatibay nito mga idol, oh. Sira-sira na yan mga idol, pero matibay pa rin to mga idol. So let's go. Sakay tayo mga idol.
Di lagi kat.
Ay, dyan din lagi.
Maganda rin ito.
Oo. So yun mga idol ha, samahan nyo kami mga idol. Malapit lang to mga idol.
So yun mga idol, so nandito tayo sa eskwela ng aking anak mga idol, si Daniel. So dapat basta ganito mga edad mga idol. Hindi na to hinatid eh. Kasi grade 7 ka, di ba? Oo. Kasi dapat hindi na siya hinatid kasi nga matanda na eh. Pero yun nga, wala akong baby boy ko to eh.
Oh my God!
Wow! So yun, kaya ay, shout out nga pala sa mga ano. Shout out. So yun mga idol. So hanggang di shout out daw. You know, shout out, shout out. Okay. So yun mga idol, ito nga pala yung eskwela ng anak ko sa Barangay Quiot lang ito mga idol. So marami tayong mga followers dito mga idol, no? Shout out mga idol. So yun mga idol, QUIOT National High School. So magkatabi tong ano mga idol, elementary. No, elementary tapos dito yung high school. So mga idol. So yun, hanggang dito na yung ano natin, yung video. So maraming salamat sa pagsama mga idol at syempre kung umabot hanggang dito, so don't forget to follow sa ating FB page at saka sa ating YouTube, subscribe na rin. So yun mga idol. Peace out.
Models popping bottles.